Pag hindi niyo daw po suportahan ang mga Villar, ay baka daw magbago ang isip nila tungkol sa pagbibigay or pagdodonate ng lupa. <laughs> O ayan, suportahan niyo na po kasi tinatakot na kayo. Kawawa no yung mga kababayan natin na minsan ang basihan ay yung mga ganitong pangako. Kung tutuusin, too good to be true. Dahil hindi naman specific. Sino bang makikinabang dyan sa mga sinasabing donasyon or pag-donate ng lupa na itong mga Villar? Meron po kasing isang video na hinihikayat nga na itong si Villar, si Cynthia Villar, na or ang mga botante na ipakita ang kanilang suporta sa desisyon ng kanyang pamilya na mag-donate ng lupa. Yun nga lang, ang donasyon daw ay nakadepende pa rin sa resulta ng twenty twenty-five elections. Natural lamang na magpakita daw ng pagpapahalaga ang mga botante sa pamamagitan ng kanilang boto, ng kanilang electoral support. Ito ay maliwanag na uh, vote buying. Hmm. Hindi man pera yung kapalit, pero yung mga ganitong klaseng pangako, uh, wala tayong masyadong idea kung saan, paano at kanino i-donate yung sinasabing lupa. Bibigyan niyo ba lahat ng botante dito sa ating bansa? Oh, hindi ba't maganda na gawin niyo muna para mapatunayan na andyan na. I mean, ang, ang magiging kapalit mula sa mga botante ay yung boto nila. Sana gawin niyo muna bago kayo gumawa ng ganitong klaseng kondisyon. O ay pag hindi nanalo, wala pala, magbabago pala ang isip niyo. Maliwanag na ito'y binibili niyo, sinusuhulan niyo ang mga kababayan natin. Hmm. Yung mga politiko, ganitong ganito ang sistema, ano ho? Marami dyan. Marami dyan na kung ano-ano ang mga pangako. Hmm. Hindi ba't maganda na sana ay nakikita na na ginagawa niyo? Dahil yun ang posibleng maging daan para yung mga kababayan natin, halimbawa, yung mga constituents niyo po, ay ipagsigawan na dapat kayo ang manalo. Dahil una pa lang meron na kayong ginagawa at meron na kayong ipaki-, ipinapakita. Pero yung ganito na may kondisyon, malala to. Ang sabi po ni um, Representative Manuel ng Kabataan Party List, very unbecoming of a political or public official. Magbabagong taon na po pero walang bagong aasahan sa mga political dynasty. Nakakapagtaka rin kasi talaga, ano ho, bakit tinatangkilik pa rin natin yung mga katulad nila? Pabalik-balik yung ilang senators. Abay, si Lito Lapid, Diyos ko, naririnig lang po natin pag meron ng eleksyon, pag naandyan na yung eleksyon. Pero bakit nananalo? Anong ginagawa sa Senado? Sina Ramon Revilla, sina Jinggoy Estrada, talaga? Nadidrain na po ba ang bansa natin ng mga uh, good leaders? Kasi ang mga naluluklok ay yung mga taong Kung hindi nasangkot sa katiwalian, ay talagang convicted na mga criminals. 'Di ba? Malala, malala talaga na katulad na itong mga Villar. Oh, abay marami pang nakalinyada dyan, mga anak, mga apo, ay talagang walang tigil yan. Sila at sila ang mga mayagpag sa politika. Kaya walang pagbabago. Good luck.